So ito na nga mga HubbyBees, it's dinner time again at this time magluluto naman ako ng gulay at saka ng isda. Naisipan ko magluto ng munggo at saka ng fried boneless bangus. Sa dami ng kakain sa bahay, sana magkasya yung pagkain namin. At habang nagpapalambot si Ate Rose at Lindy ng munggo, bigla kami nawalan ng gasol, nakakaloka. Ako lang at saka si Justin ang marunong magkabit kaso wala si Justin, umuwi na ng Quezon. Kaya ako na lang ang nagpalit ng bago. In fairness, hindi ako nahirapan this time. Last time kasi super hirap. Maya-maya nga lang, eto, luto na yung ating munggo. Ang tawag pala namin sa Quezon dito, balatong. Hindi ko lang alam kung meron kayong ibang tawag dyan. Nag-start na ako magpainit ng kawali tapos nilagay ko muna yung ating mga baboy. Hinayaan ko maglabas ng sarili niyang mantika at habang ginagawa ko yon, eto, nagprito naman ako ng mga bangus. Maya-maya nga lang, eto, medyo nag-brown na yung ating mga baboy tapos naglabas na rin siya ng sarili niyang mantika kaya naman naggisa na ako ng maraming bawang tapos nilagyan ko rin ng isang pirasong sibuyas. At sinangkutsa ko ng very light yan. Sa ginisang munggo pala namin, naglalagay ako ng luya. Natutunan ko yan kay Hubby David. Nasarapan ako kaya madalas naglalagay na ako ng luya. At eto, naluto na rin yung ating first batch ng fried boneless bangus. Binalikan ko yung niluluto kong munggo tapos naglagay na ako ng kamatis dyan. At sinangkutsa ko ulit ng very very light. And after ko masangkutsa yung ating kamatis, nilagay ko na yung ating pinalambot na mga munggo. Tapos minekos-mekos ko lang yan at dinagdagan ko pa ng hot water kasi kailangan ko ng maraming sabaw sa ating munggo. Syempre, para dumami yung ulam natin, di ba, Char? Pero seriously, maglalagay talaga ako ng maraming sabaw dahil pag nagluluto ako ng ginisang munggo, natutunan ko sa nanay ko na maglagay ng sotanghon. Anyway, naglagay ako ng isang pirasong pork cube tapos nagseason rin ako ng pamintang durog. At tinimplahan ko rin ng konting patis para pampaalat. At dahil mahilig kami sa maanghang, naglagay ako ng tatlong pirasong green chilies. At huwag kalimutan tikman ang niluluto para mai-adjust ang lasa kung kinakailangan. Pagtikim ko, parang nakulangan ako ng konting alat pa, kaya naglagay ako ng konting patis lang. And after a few minutes, kumukulo na yung ating munggo, kaya naglagay na ako ng sotanghon. Nasasarapan talaga kami pag naglalagay kami ng sotanghon sa munggo, as in. At dahil wala akong dahon ng ampalaya o di kaya malunggay, meron ako lang ay dahon ng sili, kaya yan na lang ang nilagay ko dyan. Hinalo-halo ko lang for a few minutes tapos pinatay ko na yung apoy niyan. At eto na nga, luto na ang ating ginisang munggo with sotanghon at saka fried boneless bangus. Kanina ko pa tinatawag si Hubby David para kumain at hindi siya bumababa. Pag akyat ko, eto, naglalaro pala ng Clash of Clans, nakakaloka. Sabi ko bumaba na siya para kumain. Tikman mo na, mahal, ang aking munggo.
Tagal nang hindi nagluluto ng munggo. Ikaw pala nagluto?
Yes, with sotanghon. Ako nagluto niyan.
Ang sarap. Ang bango din. Bakit mabango? May tanglad?
Luya.
Tapos, partner nito.
yes,
Parang masarap may toyo tsaka kalamansi. Ang sarap.
Yeah, mag-prepare na lang mamaya.
Thank you.
Yeah, welcome. O, Rapi, kanina ka pa kumakain dyan. Anong lasa?
Ang sarap. Well seasoned yung ano mo, yung munggo.
Yes, spell well seasoned.
Joke lang.
<laughs>
Hindi, weird lang sa akin may luya. Parang wala akong luya dati kay mama.
Oo.
Tapos,
Si David nagturo sa akin.
Ako nagturo sa kanya. Bisaya kasi mahilig magluya sa mga luto.
Tapos ang sarap din ng daing.
Sa Timayon, dami nakain.
Bagay na bagay sila. Thank you.
Welcome.
Tingnan mo sa...
May, ang dami mo nakain.
Nahihira ang diet ko eh.
More, more.
Masarap.
Parang masarap din ito may tuyo. Kuya David,
Ano, tapos na kumain kanina pa.
Sarap na sarap ako.
Wow. Ay naman eh, oo eh. Oo. Si Reyna hindi nakain ng munggo. Bangus lang daw siya.
Sarap naman ang bangos.
Masarap ang bangus.
Dapat kumakain ka ng munggo. Mahiya ka naman kay Lindy.
Oh, yes. Tapos, hindi na ako nakapag-video. Kumusta ang ating luto?
Napakasarap po kaya ito po. Paubos na.
Ubos na.
Opo.
Si Lindy rin. Oh.
Yes po.
<laughs> Dami na nakain. Yes.
Ito.
Abe, kumusta ang ating munggo? May iba kang ulam ba? Anong ulam yan, Abe? Ha?
Japado.
Ano yan? Ang tawag dyan, alam mo? Niluto ng Tito Dapi mo yan ngayon tanghali. Ano, kamusta ang munggo natin?
Masarap po, malasa.
Ay, malasa daw. Si Chino, kayo pong kain-kain. Ano, Chino, kumusta ang ating munggo, Chino?
Sarap naman po.
Masarap? Yeah. Totoo ba, masarap?
Munggo? Sino?
Mahilig ka ba sa munggo?
Oo.
Totoo?
Oo.
Oo, oo. Hindi naman nakakain ng munggo.
Nakakain ako munggo.
Ay, hindi.
Kanto ko kasi dito.
Ano?
Yung gusto mo alis sabihin ko, mas masarap yung luto ni Mami.
Ah, mas masarap yung mami mo. Pero yung sa akin, masarap naman.
Pero okay naman po yung inyo.
Okay naman. Ah.
Honest review.
Honest review.
Galing talaga ni Chino mag-review. Very good ka dyan.
Ako pangalawang plate na ako.
Ano?
Pangalawang plato ko na to ng munggo. Ang sarap eh.
Diba?
Paborito ni ate to.
Ay, hindi kakain si China?
Bakit?
Eh, intermittent fasting daw siya.
Pero pwede mag-request?
Nasisira fasting.
Ano?
Kiss.
Na?